Ayan, pabalik ka sa story. Sabi ko lang iyak, parang tutulo na naman yung luha ko.
Balikan ko lang, paano ka tumayo doon sa sunod-sunod na dagok ng pagkawala ng mga mahal mo sa buhay?
Medyo hindi ko din alam paano ako tumayo at some point, paano ko hinatak ang sarili ko pataas, no? But it all boils down na yung core faith, no, yung faith mo na andyan dyan na everything happens for a reason. He's preparing you for something big or a bigger responsibility. Yun yung naging, ano, parang yun yung naging pinaghugutan ko para makabangon ulit. Kasi wala eh. If magpapakalubog ako or magpapaka-down ako, sinong tatayong head ng family? Sinong tatayong katulong ng ate ko?
Hi mga Kapilipino, welcome sa Kwentong Pilipino. Ngayong araw ay panibagong makakasama natin. Siya ay naging kasama ko din sa Kumu and masaya po ako na magiging bahagi po siya sa ikatlong yugto ng Kwentong Pilipino. Please welcome Harold Evangelista.
Hi po, good afternoon, good morning, good evening sa mga Pilipino na nanonood ng Kwentong Pilipino all over the world.
Harold, maraming salamat.
Wala naman po.
Finally, nagkita na tayo.
Yes.
Diba? Maraming salamat sa pagtitiwala sa Kwentong Pilipino. Okay, umpisahan ko ang tanong ko ngayon sa'yo. Kumusta ka ngayon?
Ay, mabuti po ako ngayon, Madam Lou. Sobrang, I feel like a different person. No? As you notice naman, physically, ang laki ng pinagbago ko.
Yeah.
From, ano, super, ano, nag-invest kasi ako sa sarili ko this time.
Correct.
No? Kaya sobrang, ano, iba yung pakiramdam ko ngayon.
<laughs>
Total, ibang ibang person kung nakikita niyo.
Okay, Harold, kumusta ang isang Harold noon sa ngayon? Paano mo siya ikukumpara physical and emotional?
Nako, malayong malayo na po, Madam Lou. Physically, sobrang ang layo na ng fitness journey ko. So, share na lang din natin. I used to weigh 115 pounds. So, ngayon I'm only 87. Ah, that's 115 kilos, sorry. So, ngayon ako na ay 87 kilos na lang. So, talagang nag-invest ako sa sarili ko ng fitness, sa pagtakbo, sa diet. Emotionally, I'm more stronger than before. Sa dami ng pinagdaanan ko, alam niyo na yung pinagdaanan ko from 2017, 2018, and everything, no, all the losses sa family ko. Pwede rin naman natin i-share mamaya kung gusto natin balikan. I'm stronger. Talagang masasabi ko, I'm a better version of me from the first time we've met.
Okay. Harold, balikan ko lang, no. Una tayong nagkaroon ng panayam sa Kumu app, di ba? And marami tayong napag-usapan doon and hanggang ngayon natutuwa ako kasi minsan isa ka sa mga taong nagmarka kasi sa sobrang pagbibigay mo o paglalahad mo ng yung tunay na kwento ay naging emotional ka.
Ngayon, paano mo na mailalarawan si Harold na nakikipagsabayan ngayon sa mga taong minsan hindi naging kasama mo doon sa pangarap mo?
Ngayon, nakakatuwa kasi aside from the fact na yung pagtingin nila sa akin in terms of my craft, mas lalo silang nagtiwala, mas lalo silang humanga na nakita nila yung product nung pinaghirapan ko noon. Kahit nga nung fitness journey ako, isa rin sila sa mga nag-doubt na simula lang yan, ganyan ka naman talaga. Pero ngayon sila na yung mga nag-message sa akin, "Uy, paano mo ginawa yan? Paano ka nag-start?" No, so ako ngayon ay, ang mantra ko na lang sa buhay is reciprocate.
Oh.
No? Kung ano pinapakita nila sa akin, that's how I treat them back. Kung good kayo sa akin, good ako sa inyo. Ayaw nyo ako kausapin, I'll still be good sa inyo, pero ibibigay ko lang yung energy katapat na binibigay niyo sa akin. Ayoko nang ma-stress sa lahat ng pinagdaanan ko way back. So, ang laki talaga ng naging character development. Super.
Di ba? Yung ano, no, yung hangarin mo na pagbabago, yung physical na kaanyuan, ay may mga nagiging mabuting impact pala sa iba. No?
Sobra.
Nagiging, kumbaga nagiging huwaran ka nila na, ay, nagawa nga ni Harold eh, magagawa din namin.
Sobra, Madam Blue.
Okay, Harold, kukumustahin kita. Kumusta ka bilang isang anak? Kumusta ka bilang isang kapatid?
Well, ayan, pabalik ka sa story. Sabi ko lang iyak, parang tutulo na naman yung luha, <laughs> Madam Blue. Bilang anak, ay masasabi ko is, I've done my part bilang isang anak. Dun sa mga bago lang na makakarinig ng story ko, nung kinuwento ko to sa inyo sa Kumu, no, I had the worst of my life in 2017 and 2018. Actually, it started 2014 when my eldest brother died. And then in 2016, 2017 rather, November, namatay yung ate ko sa cancer. The following month, namatay yung tatay ko. Without him na, namatay na yung kapatid ko. Then 7 months after, namatay naman yung mother ko. No? Bilang anak, nagawa ko lahat na ng tungkulin ng isang anak na alagaan yung magulang nila in times of ikaw naman na yung nandoon. No, naranasan ko yung from binuhat nila ako, tinuruan nila akong tumayo, maglakad. Ako naman yung at nagbubuhat sa kanila, nag-aalaga sa kanila, nagbibihis sa kanila, nagpapalit ng diaper nila, no? So, masasabi ko na nagawa ko na talaga yung part ko bilang anak and I'm very proud of that. Bilang kapatid, ngayon dalawa na lang kami. Siyempre, bilang magkapatid, minsan talaga meron kayong mga indifferences eh. Hindi mawawala yung may hindi kayo pinagkakasunduan, merong mga bagay na talagang against ka, pero siya gusto niya ituloy. But you have to make, ano eh, you have to meet in the middle para Hindi kayo magkagulo. Dalawa na lang kami. So, of course, nandiyan mga in-laws namin, pero dalawa na lang kami by blood. So, all we have to do is support each other, understand each other's differences, and try to meet always in the middle para smooth sailing lang yung buhay namin sa bahay.
Harold, babalikan ko lang. Pasensya na ha, kung ano. Babalikan ko lang, paano ka tumayo doon sa sunod-sunod na dagok ng pagkawala ng mga mahal mo sa buhay?
Actually, Madam Blue, hindi ko din alam kung paano ko siya ginawa eh. Kasi honestly, kung titignan mo, hindi ako binigyan ng time para mag-grieve. No? Hindi ako binigyan ng time mag-mourn kasi like November, December, July, in span of 8 months, tatlo agad na nawala.
Correct.
So, <clears throat> medyo hindi ko din alam paano ako tumayo at some point, paano ko hinatak ang sarili ko pataas, no? But it all boils down na yung core faith, no, yung faith mo na andyan dyan na everything happens for a reason, is preparing you for something big or a bigger responsibility. Yun yung naging, ano, parang yun yung naging pinaghugutan ko para makabangon ulit. Kasi wala eh. If magpapakalubog ako or magpapaka-down ako, sinong tatayong head ng family? Sinong tatayong katulong ng ate ko?
Okay. Harold, sa lahat ng to, hindi ka ba napatingala sa langit at nagtanong sa Diyos, bakit mo ibinigay sa akin ang ganitong kabigat na dagok sa buhay?
Maraming beses, Madam Blue. There's a lot of times na may question talaga why. Kasi parang, especially nung kapatid ko, yung namatay sa cancer, yung mother ko, yung father ko, ano sila eh, they're very religious. No, knowing na yung ate ko, lagi nagdadasal, yung nanay ko every night, makikita ko yung nagdadasal bago matulog sila dala ng father ko. Simula bata ako, yun yung nakikita ko. Pinapractice nila yung Catholic faith ng sobra-sobra, no, from Holy Week to Christmas na talagang andyan dyan, mga novena na. Mapapatanong ka lang din na, bakit? Naging mabait sila, naging mabuting tao sila. Pero yun nga eh, ang napagtanto ko nun is, tapos na yung mission nila sa earth. Tapos na yung mission nila sa mundo, na nagawa nila yung kailangan nilang gawin. That's why they have to go back to our Creator. Masakit, oo, pero naging na-understand ko in the long run na yung death is not the end. Death is a beginning of another chapter in your life na babangon ka ulit from the ground, bubuin mo yung sarili mo, i-reinvent mo yung sarili mo, i-recalibrate mo yung isip mo kung ano nang gagawin mo going forward. So, death is a door to a new chapter.
Okay, nabanggit mo new chapter, yung pagkawala ng mga ilan mong kapatid at magulang. Ano ang ngayon sa pag-uusap natin ngayon, ano ang nilalaman ng puso mo na nais mong iparating sa mga magulang mo?
Ngayon, meron pa rin isang tanong na syempre hindi naman sila, hindi na masasagot eh, kasi sila lang yung makakasagot. It's a question, do I make you proud? Or did I make you proud? Na hindi ko na malalaman yung sagot. So, yun lang naman yung gusto ko malaman hanggang ngayon eh. Kung naging proud ba sila sa akin, not just by being a good son na inalagaan ko sila, kung naging proud ba sila dun sa mga naging achievement ko nung kasama ko pa sila, yung achievement ko sa career na pinili ko from pagbabanda, pagte-theater, going corporate, and going back to the theater, and going back. I mean yun, hindi ko kasi naririnig sa kanila na proud sila sa akin, or although makikita mo naman na, oy, ito, singer to singer. Pero I haven't heard them na, oy, proud ako sa'yo. Narinig ko na lang sa mga kaibigan nila na, uy, tuwang-tuwa nga tatay mo sa'yo, ganyan. Na yun lang naman eh, yun yung gusto ko marinig from them, na yung question na, did I make you proud?
Yes. And sana, no, ipinapanalangin ko na sa darating na panahon, maramdaman siya. No? Maramdaman mo na hindi man namutawi sa kanyang mga labi, maramdaman mo na naging proud sila. Sa mga kapatid mo, na maagang, sabi mo nga na hanggang doon na lang yung buhay nila.
Oo, ano?
Ano naman ang nais mong sabihin sa kanila?
Sobrang nami-miss ko sila. Especially yung ate ko na namatay sa cancer. Kasi siya yung naging takbuhan ko. Nung nagkaroon ako ng sakit, na-diagnose ako of depression and anxiety disorder, sa kanya ko unang sinabi. Nung nagka-cancer din siya, sa akin na din unang sinabi, and ako lang may alam. And yung asawa niya. So, takbuhan namin yung isa't isa. Especially nitong mga, siguro last year, nung, what do you call this? Nung naghiwalay kami nung partner ko, siya yung namimiss ko. Wala akong masumbungan eh. Wala akong masabihan na, ay ate, na parang doon ako sa point na yun na sinachat ko yung messenger niya kahit wala na siya. Na, ate, asan ka? Parang, ate, di ko na kaya. Kahit nung nagka-COVID ako, ganun din. Sinachat ko yung messenger niya kahit wala na siya. Ate, kung kailangan niyo na ako dyan, kunin niyo na ako, mahirap pala yung ganitong sakit. So, yun, nami-miss ko siya.
Okay.
Sobrang nami-miss ko siya.
Kumbaga, naging reliever mo na lang yung chinachat mo kunwari, kahit alam mo namang walang sasagot, at least naibuhos mo na, alam mo sa kanya muna iparating.
Oo. Oo. Hanggang ngayon, ginagawa ko pa din yun.
Oh.
Kumbaga parang yun na yung nagiging coping mechanism ko if I feel bad, if may wala akong mapagsabihan na ibang tao, yung sa mga safe space ko na Hindi ako sure kung maiintindihan nila yung sasabihin ko, kung mababalidates nila yung nararamdaman ko.
Yes. Yeah.
Doon na lang ako, kahit alam kong blank, walang sasagot, mailabas ko lang emotion ko na alam kong may pinagsabihan ako.
Yeah. Kumbaga, doon lang yung gumagaan yung pakiramdam mo na para makausad muli.
Yes.
Di ba? Kasi sa bigat, makausad ka ulit.
Oo.
Okay, anong awitin mo sa mga magulang mo? Pwede mo bang ibahagi sa amin ngayon sa Kwentong Pilipino?
Ano ba? Ngayon kasi kung tatanungin niyo ako ngayon, ang awit ko sa kanila is tuloy pa rin. Parang yung tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, magbago man ang hugis ng puso mo, wala na akong hamunin ng aking mundo, basta tuloy pa rin. Di ba parang life goes on. Kahit wala na sila, life goes on.
Harold, pupuntahan ko, paano ka napunta naman? Nabanggit ko kanina yung theater. Paano ka naman napunta sa theater?
Laging handog. Dahil yan ang tatak Pilipino. Kahit kwento'y di nagbabago.